Saan yung preno niya? Sa paa? Ay! Uy, sandali!
Ayan, marami sa inyo mga master naghihintay ng upload. Ito ang dahilan kung bakit sobrang late ng mga upload namin. Ayan, lumipas na rin ang mga ilang araw at ito pa rin. Ayan, sobrang dami pa rin bumibili kasi ang ganda-ganda naman kasi ng tendera. Grabe na yan. At dito naman mga master, ayan, ihahatid namin yung aming cart doon sa kung saan man sila pepesto. Ayan, hahatakin lang muna natin kasi masyadong mahirap padyakan yung sidecar nila kasi nakakapagod nga naman. Ayan, tamang hatak kami. Kasama ko ang aking lakas. Ay. <laughs> Kasama ko ang aking strength. <laughs> At ayan, nakapwesto na nga sila. Ayan, picture na lang kasi hindi ko nabibidyohan eh. Ayan, sobrang daming bumibili dyan yan sa NCST. Dahil sobrang hirap padyakan ng aming bike, eh ito, napabili na kami ni Kimi ng e-bike. At pagkatapos, agad-agad naman yung pinapoy ni <laughs> Alex. Siomai ni Master, nagliliyab sa sarap. <laughs> Kuya, tubig! <laughs> Eto na nga pala sila Alex. Ayan, paalis na sila. Ayan, dala-dala nila si Shoop. Pinapalitan ko na rin yan yung mags ng Raider. Yung tingnan nyo sa side wheel. Ayan, mags ni Red dati yan. Ayan oh, sobrang heavy duty na niyan. Oh ha. Si Shoop nga pala yung pangalan ng e-bike mga master kasi pagpapunta gumagana pa, pag pauwi, push na kayo pa uwi. <laughs> Shoop push. <laughs>
<laughs> Uy, ang galing naman.
Sa kakabenta natin ng siomai rice ay naubos na namin yung bigas namin sa bahay.
Sabi na. Baka Shelly.
Kaya bumili na kami ng isang sakong bigas.
Aray, negosyante ah.
Ayan, butas pa yung kilikili ko.
<laughs>
<laughs> Ayun, nagpatayo na rin kami ni Kimi ng stall. Dito lang yan sa tapat ng aming garahe. Ayan, sa tabi ng Pag-asa National High School. Ayan, at eto pa.
Wow.
At ganun-ganun lang, eto naman yung ating stall sa paliparan. Ayan, malapit yan sa may labasan. O ha, ganun-ganun lang, nakatatlong branch na kagad tayo. <laughs> Ayan yung dahilan mga master kung bakit hindi tayo nakakapag-upload.
Go. Sige, tagayin mo na.
Noon, tamang pa-print lang tayo dyan sa may bond paper.
Mabilis lang. 30 seconds lang ito eh.
Ayan, siomai rice 30, siomai 20. Ayan, nagbago na ang ating ano ngayon, nag-upgrade na tayo.
Ako yung dulo. Ako yung dulo.
Nagpatarpaulin tayo ng
Yan. Ang ganda.
ang angas oh, siomai ni Master. Ayan, meron na nga tayong logo.
Baba mo konti na ano dun.
Ayan, makikita nyo yan, pakalat-kalat yung sidecar na yan.
Ayan.
Sa mga hindi pa nakaka-try, ayan, try nyo ang aming siomai.
Or gupitan nga natin. Zoom muna natin.
Ayan, siomai ni Master. Ayan, sobrang solid ng lasa niyan.
Ayan.
Ayan, makikita niyo yung sidecar na yan. Diyan yan madalas nakapwesto sa NCST, sa Area D, sa Helping.
Dito baba. Tama.
Ayan, kung saan man kayo, ano, makikita niyo yan.
Yay.
Malay mo, makita natin sa Mindanao yan soon. <laughs> Magkaroon tayo ng branch sa Mindanao, di ba? Di masaya tayo nun. Ayan, maraming salamat sa pagsama sa aming bagong journey ni Kimi. Ayan, maraming maraming salamat mula umpisa hanggang dulo mga master sa inyong solid na suporta. Ingat kayo lahat.